May nakapagsabi sa amin, mahirapan daw kami kumuha ng sarili naming property dito sa Japan. Hindi daw namin kakayanin. Pero may mga tao pa rin naniwala at sumuporta sa amin. Kaya sumubok kami. Pangarap talaga namin mag-asawa magkaroon ng sariling bahay. Sabi pa nga nila, mahihirapan daw kumuha ng permanent resident ang asawa ko. Yung mga negatibong komento about sa amin mag-asawa, yan ang naging inspirasyon namin. Sumubok kami. Siyempre, sa tulong na rin ng mga taong naniwala sa amin. At tindig nga ni Lord ang aming panalangin. Bago namin makuha tong bahay namin at ang permanent resident ng asawa ko, marami muna kaming tinanggal sa buhay namin. Yung mga toxic na tao, okay na yung konti lang yung kaibigan mo. Pero totoo, okay lang yung kami-kami na lang. Yun naman mahalaga sa amin yung sama-sama kami. At eto na nga, sunod-sunod ang blessings ni Lord na akalain namin hindi namin makukuha. Yung pinapangarap lang namin dati, eto na, hawak na namin. Hindi kami nagmamayabang, ito ay isang inspirasyon lamang na kahit anong dagok ng problema, kahit anong negatibo pa ang sinasabi ng mga tao sa'yo, may maniniwala at maniniwala sa'yo. Siyempre, dapat magtiwala ka rin sa sarili mo na kakayanin mo.